Ito ay isa sa mga paborito kong pagkain at niluluto ko mga tol. Bagay na bagay sa mga nalalapit na okasyon mga tol. I-check mo na yan. Tara, let's go! For today's video mga tol, gagamit naman tayo dito ng baka. Bali yan tol, lalagyan natin siya ng tubig. I-level lang natin mga tol, tapos pakukulan ko lang siya tol ng mga one hour and thirty minutes hanggang dalawang oras. Habang nag-aantay tayo sa ating baka mga tol, maghihiwa muna tayo dito ng ating potato o patatas. Hindi ko na tol binalitan kasi tinatamad ako eh. Depende naman kung ano nyo, diba? So ayan tol, lalagyan ko siya ng tubig. Tapos set aside rin natin yung mga tol, maghihiwa na rin tayo ng ating carrots. Itong dish na to mga tol, may pagkakahawig sa mechado, apritada, pati menudo. Pero mga tol, parang pare-pares lang na naman din sila ng proseso kung paano niluluto, di ba? Nagkakaiba lang tol sa mga ingredients, pati karne na ginagamit, pati diskarte o technique mga tol, di ba, sa pagluluto. Ang mga ingredients na ginamit ko lang pala dito mga tol is patatas, carrots, bell pepper, bawang, sibuyas, paminta, laurel, patis. Yung iba nga mga tol, naglalagay sila ng maraming sili, keso, liver spread. Meron pa nga tol, naglalagay ng peanut butter, di ba? So ayun na nga mga tol, ito nga pala ang version ko ng beef caldereta. Wala naman mali o tama sa mga ingredients na ginagamit ng mga tol, as long na masarap yan, di ba? Ox na ox na yon mga tol. Tara mga tol, panoorin mo to hanggang dulo para malaman mo naman kung paano ako magluto ng beef caldereta. Maiba nga tayo mga tol, ang dami-dami ko nang ginagawa mga videos mga tol, pero meron isang video na nag-viral. Isipin mo tol, mag-isang taon na ako nagbablog pero ngayon pa lang ako nagkaroon ng viral video. Minsan nga tol, tinatamad na nga talaga ako gumawa ng videos kasi hindi ko alam kung may manonood ba o may manonood ba, di ba? Pero sabi nga ng mga ibang content creator mga tol, consistency is the key. Kaya nga sa tagal-tagal ko na nag-upload ng mga video mga tol, hindi pa rin ako humihinto eh. Kaya sa mga kagaya ko mga small content creator dyan mga tol, huwag kayong panghinaan ng loob. Tingin siya ng mga tol gumawa ng mga quality video pati engaging, sabi nga nila. Tignan mo ako mga tol, araw-araw ko nag-upload ng mga videos na hindi ko naman alam kung meron ba manonood. Ang iniisip ko na lang mga tol, ini-enjoy ko na yung bawat moment na meron ako mga videos na na-upload. Kasi di ba balang araw malay mo mapanood ng mga bata to o mga anak ko. Tapos sabihin ng mga anak ko, di ba, uy si daddy vlogger pala dati, di ba? Parang nag-iipon na rin ako ng mga memories na pwede nila mapanood balang araw mga tol. Di nakakatuwa lang mga tol pag meron talaga <laughs> nanonood sa mga videos mo, di ba? Kasi hindi mo naman tol kilala yung mga taong nanonood. Tapos nagko-comment sila mga tol, uy ang sarap niyan idol ah, di ba? Ang sarap sa pakiramdam mga tol na appreciate yung mga efforts mo. Pati masaya ako mga tol kasi nag-e-enjoy ako sa ginagawa ko. At nakapag-share pa ako ng knowledge kung paano magluto ng mga simpleng ulam ideas, di ba? At ayun na nga mga tol, pag umabot ka nga pala sa part ng video na to, pa-comment down below mas nga parte ng mundo, parte ng Pilipinas, para mabati naman kita sa mga next vlogs ko, di ba? Another dish na naman tayo mga tol. At syempre, pag nagustuhan mo ang videos, don't forget to like and follow my page mga tol. Sa simpleng pag-like and share na ng mga videos mga tol, malaking tulong na para sa amin yung mga small content creator. Kaya ayan mga tol, tikiman time na tayo dito. Ito pala ang version ko ng beef caldereta na may gata. Hindi ko na naman alam kung paano ko tatapusin itong voice over ko mga tol. So ayan, magpapaalam na pala ako. Thank you for watching. Nyarap!